Sapul sa video ang habulan at hampasan ng dalawang motorista sa Bacolod City. Nag-ugat umano ang gulo sa gitgitan sa gitna ng kalsada. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Sa dashcam video na ito, kitang napatigil ang ilang motorista nang huminto sa kalsada ang dalawang pickup truck at isang kotse sa Bacolod City. Bumaba ang driver ng isa sa mga pickup at tumawid sa gilid ng kalsada. Maya-maya, bumaba ang driver ng nakahintong kotse na may bitbit pang pamalo. Tumawid siya sa tabing kalsada at biglang sinugod ang driver ng pickup. Naghabulan ang dalawa hanggang sa maabutan ng driver ng kotse ang driver ng pickup. Natumba ito at ilang beses na pinaghahampas. Umawat naman ang mga traffic enforcer. Sa isa pang dashcam video, makikita pa kung paanong nadapa ang driver ng pickup bago siya pinagpapalo ng driver ng kotse. Ayon sa mga otoridad, bago nagkagulo ay nagkagitgitan ng dalawang pickup truck. Habang ang driver ng kotse na nakunang nanghampas sa driver ng pickup, hindi naman pala damay sa gitgitan.
He was just passing by. This is his allegation. Yung naka-stripes daw yung pumalo sa sasakyan. The guy apparently took out a weapon, yung lalagyan ng samurai. So, naghabulan sila and then they got into a fist fight.
Sa huli, dinala sa presinto ang dalawang nagkaalitang driver at nagkaayos din kalaunan. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.